atul sa 99 regular session sa Sangguniang Panlungsod na kadawat og Certificate of Commendation ang unang 20 ka taxpayer sa Jansan nga pinakasayong nagakumply sa ilahang requirements. Kini basi usab sa datos nga gihatag sa City Treasurer's Office Business Permit Licensing Division. This kind of dedication not only benefits the present but also lays a strong foundation for future drop and development. Lakip sa giila, dunay negosyong sari-sari store, kananan uguban pa. Apil kanila, ang dunay sobra 50 katuig ng negosyo sa tailoring nga si Elvira Cortez. Kayo nga nakakumply ko da yun, sayo pa, sa ako ang mga ano, obligasyon. Kinahanglan sa yun yun na ako tungod iwas sa daghang mga tao. At o, uh, uh, ma ano maano po na ako, makumply na ako tanan. Sa mga kinahanglanon. Kaning nakasulay ma penalty tungod sa Delisab sa iyang bookkeeper. Apan dili na sab matud pa kini ang unang higayon nga siya giila sa sangguni ang panglungsod sa maong buhat. Kinahanglan kita nga naay mga business kinahanglan mo comply ta og sayo para iwas ta sa penalty. Responsable nato nga magbayad ta sa atong mga obligasyon sa atong mga business permit tumong sa maong recognition nga maila ang mga responsible taxpayer nga sayo usab nagabuhat sa ilang tax obligation asa pag-awhag na sab sa ubang negosyante. In the heart of changing lives, kini si Liza Labaho, Brigada News.